Magsasagawa ang pamunuan ng Quiapo Church ng walkthrough kaugnay sa pagdiriwang ng pista ng Black Nazarene. Gaganapin ito bukas ng alas 5 ng umaga kung saan sisimulan ito sa Quirino Grandstand. Sa advisory ng Quiapo Church, sa tatahakin nito ang ruta na dadaanan ng posisyon ng traslasyon na bahagi ng paghahanda ng pagdiriwang ng Nazareno 2024. Makakasamang ng pamunuan ng simbahan, ang mga ahensya ng gobyerno at ilang katuwang sa gagawing paghahanda kaugnay ng tradisyonal na traslasyon. Gagamit na ngayon ng Quiapo Church ng bagong andas na bulletproof kung saan nakalagay ang imahe ng Black Nazarene. Ibig sabihin, wala nang makikita mga hiyos del Nazareno na nakasampa o nakapaligid sa andas dahil may nakalagay ng salamin na bulletproof ang imahen. Magsisimula naman ang tradisyonal na pahalik sa imahe ng Black Nazarene sa January 6 at tatagal hanggang January 9, 2024 o mismong araw ng pista ng Black Nazarene. Isasagawa naman ang replica blessing o ang pagbabasbas sa mga imahe sa January 3 at January 4, 2024. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.